Ang tanong ko po, meron po bang purgatoryo? <laughs> Sinasabi nila na ano.
<laughs> Ay, pari naman kasi may sabi noon, eh wala naman ta kapatid.
Opo. Wala po.
Walang purgatoryo sa Biblia. Actually, no? Kung pag-aaralan natin ang kasaysayan ng aral na purgatoryo, eh talagang wala kang batayan yun sa Biblia. Yung mga imbento lang ng paring Katoliko yung salitang purgatoryo eh.
Opo.
Tingnan mo ha, si Rizal nagbasa rin ng Biblia. Binasa niya buong Biblia. Kaya natitiyak kung binasa niya buong Biblia. Sabi ni Rizal, pakinggan mo sa Noli Me Tangere.
Page 72, sinulat po ito ni Dr. Jose Rizal. But now, let's see how the idea of purgatory, which is absent from both the Old and the New Testaments, became Catholic doctrine. Neither Moses nor Jesus Christ make the slightest mention of purgatory.
Tamo? Kahit ika si Moises, kahit si Kristo, walang kahit kapirasong binabanggit ukol sa purgatoryo. At kahit ika sa luma at matandang tipan, walang sinasabing purgatoryo. Ibig sabihin, binasa ni Rizal ang buong Biblia. Eh, tinan ninyo, kung tayo ay naniniwala kay Rizal, sabi natin, national hero. National hero, hindi natin pinaniniwalaan. Siya nagsabi, oh, walang purgatoryo. Hindi aral ni Kristo, hindi nga inaral ni Moises yun eh. Yun po yan, kapatid. Kaya ako naniniwala, binasa ko rin sa Biblia, walang purgatoryo. At yung ideya ng purgatoryo, masama ibig sabihin eh. Pakinggan nyo ha, sa katisismong Katoliko, ano ba ang kahulugan ng purgatoryo, kapatid na Josel?
Ganito po ang sinasabi nila sa aklat na Siya ang Inyong Pakinggan, page 71 to 73, sinulat ni Padre Enrique Demond. Ang purgatoryo. Ang purgatoryo ay isang pook na sangagan na kinalalagyan ng mga kaluluwa ng nangamatay sa mahal na grasya ng Diyos. Datapwat, hindi pa nakapagbayad dito sa lupa ng buong pagbabayad sa tapat na katarungan ng Diyos dahil sa mga kasalanang munti o dahil sa parusang may hanggan hindi pa ipinatatawad. Ang dinadalita ng mga kaawa-awang kaluluwa sa purgatorio ay ang hindi pagkakita sa Diyos at maraming sari-saring hirap at sakit. Wala silang magagawa sa sarili nila upang makaalis sa kanilang kapahamakan.
Kita nyo? Yung purgatoryo pala, sabi ng pare, sangagan.
<laughs> Wala naman sinasabing batayan sa Biblia eh. Daldal lang eh. Eh, bawal po ng Diyos yan na maniniwala tayo sa walang batayan sa salita ng Diyos. Daldal lang. Sa salita lang ng tao. Bawal po yan. Colosas 2:8. Pakinggan niyo po.
Kayo'y magsipag-ingat. Baka sa inyo'y may bumihag sa pamamagitan ng kanyang pilosopiya at walang kabuluhang pagdaraya. Ayon sa salit-saling sabi ng mga tao, ayon sa mga pasimulang aral ng sanglibutan at di ayon kay Kristo.
Ayon. Ano? Pagka salit-saling sabi lang ng tao, hindi ayon kay Kristo, wala sa Biblia, dapat mag-ingat po tayo dyan. Maliligaw tayo, kapatid. Wala po sa Biblia ang purgatorio.